For this video, ayan, naliligo na ako, ready na sa sabakan, unang araw ng Ramadan. Eto na ako.
Good morning for today's video. Ayan, unang sabak ng Ramadan. Ang oras dito is alas 8:30 na ng umaga. So, ayan, natulog kami kagabi is alas 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Yan, alas 8, may 5 hours ako. So, mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko sa kusina na marami akong lulutuin. Ngayon, naka-ready na yung tuwalya ko. Parang tinamad pa ako maligo. Parang gusto ko pa matulog. Kasi ang tulog ko lang ilang oras tapos, ang tawag niyan, sarap pa talaga matulog. Ayan, at good morning at magandang umaga, magandang hapon. Ayan, at
Pero tayo yung maghahanda muna ng ating kailangan nating bumangon at ihanda natin dapat ihanda. At ayan o, nakaready na nga sa akin yung tuwalya at ako, parang ang bigat-bigat ng katawan ko. Parang gustong-gusto ko matulog. Sa bagay, pwede pa naman akong matulog. Kaso lang nga, syempre, maglilinis pa ako. Bago ako mag-umpisa magluto, kailangan ko pang maglinis. At kailangan pa namin maglinis sa study room, sa sala, sa kusina. Bago ako maglinis at pagkatapos niyan, mag-prepare na nga akong dapat lulutuin. Isa-isahin ko yung aking mga sibuyas na ilalabas, mga gulay kung dapat anong ilalabas ko. Syempre, magmamasa pa ako ng harina. At ayan, at habang nandiyan pa ako sa higaan, parang di ko malaman kung maliligo ba ako o hindi ako maliligo dahil nga syempre, ay naku, kahirap talaga, no. Hirap talaga na maging OFW, lalong-lalo na, pasalamat na rin nga ako kay Lord dahil nga syempre nakatagpo ako ng among mabait at hindi nga lang ako libre sa lahat, pero kahit papaano hindi naman nila ako sinasaktan. Minsan nag-aaway kami, nagsasagutan kami, pero <clears throat> ganun talaga ang katulong, laging magpakumbaba dahil ang pinunta mo nga naman dito ay trabaho, hindi yung pinunta mo dito ay mag-sitting pretty ka lang. Itong April 20, mag-iisang taon na ako. Talagang malapit-lapit na akong mag-isang taon. Isang buwan na lang, mag-isang taon na ako. At mabilis ngayon ang panahon. Hindi nyo ba maisip? Ayan, pagising ko kanina, naligo. Pagkatapos ko naligo, maglinis. Pagkatapos ko maglinis, nag-prepare ng mga lulutuin. Ngayon is nagbo-voice clip ako is gabi na. O di ba ang oras dito ay alas 11:48 ng gabi. Di mo nga akalain talagang ang bilis-bilis na nga talaga ng araw sa ngayon. At yung pagtulog mo, pagdilat mo, ay, umaga na pala. Thank you Lord dahil nga sa panibagong umaga, panibagong lakas ng katawan at gabayan talaga ako. Hindi lang naman ako nag-iisa dito sa Saudi na ganito. Lahat ng mga OFW, pasalamat nga ako kahit papaano. Sa totoo lang, no, <clears throat> dahil nga syempre tanghali na ako nagising. Di kagaya ng ibang mga OFW na mga kadama dito sa Saudi is talagang alas 4, alas 5 is gising na sila.
Ako dito, nasa akin kung anong oras ako magising. Dahil nga syempre ako lang nag-iisa dito. Ang problema lang kung hindi nga ako maagang magising, ako naman magtatrabaho. So paspasan ang trabaho, kaya inaagahan kong pagising para man madali naman ako matapos sa trabaho ko. Pagkatapos ko matapos ang trabaho is magre-relax na lang ako. Ganun lang yun, kasimple ang buhay ng OFW dito. Paswertihan lang talaga. At syempre, lahat ng mga OFW dyan na papunta pa dito sa Middle East, huwag niyong isipin pag ang Ramadan is sitting pretty. Dito nyo mararanasan ang hindi nyo maranasan. O, di ba? O yan, nagsalamin pa ako. So ayan, nag-lipstick muna ako. Tapos na ako maligo. Alam nyo ba, mga langga, nagli-lipstick talaga ako habang ako <laughs> nagtatrabaho kasi nga nagda-dry, masakit ang labi ko. Kahit lagyan ko yan ng Vaseline, hindi kasi ako hiyang sa Vaseline. So yan, kinuha ko na rin yung aking Rexona, naglagay na rin ako sa kilikili ko. Protection, kahit sabihin mo nagtatrabaho tayo, kailangan natin talaga may protection tayo sa ating underarms. Ayan, naglotion na rin ako. Yung lotion ko na yan, talagang tinipid-tipid ko yan. Ilang buwan na yan? 4 na buwan na yan. Charot. Totoo lang talaga, 4 na buwan na yan. Tinipid-tipid ko talaga yan dahil syempre kailangan ko magtipid din.
Mga langga, naglagay rin ako ng aking lotion sa aking katawan. Kailangan na kailangan din natin yan dahil iba ang init at ang lamig dito sa atin at ang klima dito. Kaya kailangan natin protektahan natin ang ating mga skin dahil syempre pag tayo magkarasis, tayo magkasakit, ay nako, laking problema talaga at lalong-lalo na nauuwi tayo ng Pilipinas na wala tayong pera, kaya kailangan medyo <clears throat> ano hindi natin ang ating sarili. Ayan, pagkatapos niya, naglagay din ako ng aking Eskinol para naman eh, kasi makati ang mukha ko. Sa totoo lang, makati talaga ang mukha ko. Kailangan na kailangan ko talaga ang Eskinol.
So pagkatapos ko maglagay ng Eskinol na lotion, ang naglagay rin ako ng Nivea sa aking mukha para naman eh medyo gumanda-ganda na, aliwalas do, di ba? At porket katulong tayo, pabayaan natin itong sarili natin. So hindi natin pabayaan yung ating sarili kahit katulong tayo dahil yan ang ating puhunan sa ating sarili na ayan. Naglagay ako talaga sa totoo lang para maliwalas at medyo, ewan ko lang, nasanay talaga ako na gano'n ang sistema. Naglalagay talaga ako ng lotion, Eskinol at Nivea sa aking mukha.
Ayan, kuskusin ko talaga ng mabuti yan <laughs> hanggang sa kumalat ang Nivea sa aking mukha. Kasi alam mo, pag hinipo ko talaga yung aking mukha pag may Nivea, napakalambot talaga, sobra, sobrang lambot. Pagkatapos niyan, wala akong babrush sa kilay ko, kundi yung brush yan sa kuko. Pero in fairness, hindi ko yan ginamit sa aking kuko ha. At naglagay ako, nagkilay naman ako. O nga pala mga langga, ano, pagpunta ko rito sa Saudi, nag-microbinding ako. 1,500 ang binayad ko sa Pilipinas para maayos yung aking kilay dahil yung aking kilay nga is kalbo. Ngayon, pagdating ko dito sa Saudi, <laughs> ay dahil nga syempre iba ang tubig dito, nagkakalagas-lagas ang aking kilay. Kaya nga,
Sinusundan ko na lang yung microbinding yan at talagang ginuhitan ko na lang ng lapis. Ah, lapis nga. <laughs> Pang eyebrow ha, pang eyebrow lapis. Ginuhitan ko lang ng pang eyebrow lapis yung aking kilay para medyo naman gumanda-ganda naman ng konti. 'Di ba? Kasi pag hindi ako maglagay, napaka ano, tingnan niyo oh, yung kabila kong kilay. Wala siyang kabuhok-buhok. Kumbaga, maaliwalas. Kaya gustong-gusto ko naman medyo dark talaga. Kasi nga, ayan, pagkatapos yan, sinusundan ko lang naman yan at nalagyan ko ng yung brush sa kuko. <laughs> Yan, inuulit-ulit ko hanggang sa matapos ko at maayos ko yung kilay. Ito yung tinatawag na kilay pa more.
Mga langga, sa pagkikilay pa lang inaabot na ako ng siyam-siyam <laughs> dyan. Umaabot ako talaga ng kalahating oras dyan sa pagkikilay na lang. Pabalik-balik, tinitingnan ko kung okay ba, kung nandyan ba, pantay ba. Kasi kahit sabihin mong naka-microbinding yan at sinusundan ko na lang yan, pero kailangan ko talagang tingnan ko pa rin talaga ng kabilaan kung magpantay ba o hindi. Ba, yun na. Yun ang mahirap talaga, no, pag wala talagang kilay. At yun nga ang sinasabi ko dahil nga kailangan ko talaga mag-umpisa magtrabaho na makakilay, kilay pa more. So, tawag to? Ito na yung akin. Masaya na ako sa araw ko na to pag nakakilay ako. At yan, ginuhitan ko rin yung kabilaan, magkabilaan talaga. Pinantay ko at baka may mga kalat-kalat pa dyan.
So mga langga, ayan, kumuha na ako ng isusuot ko dahil walang uniform dito. At nakita yung <laughs> bra ko at panty. At yan, malapit ako mag-uumpisa <laughs> sa aking pagtatrabaho at papakita ko sa inyo yung aking kabuuan ng aking kwarto. Ayan, hindi gaano yung naka-nayos. Ayan, andyan mga nakalagay ko mga cellphone, ang tubig, baso, at saka yung aking pagkain ng ngat-ngatin ko. At naglagay na rin ako ng gel sa aking buhok. Ito yung pinaka-problema ko sa lahat. Dahil nakapag-cream silk na ako, naglalagay pa ako ng gel dahil nga nagkakalagas-lagas yung buhok ko rito.
O, diba
Nakikita niyo malambot, oh, sobrang lambot ng buhok ko na yan. Doble at magastos. Isa na yan. Isa rin yung budget sa every month ko na sahod. Yung cream silk at saka yung gel ko, kailangan na kailangan talaga. Balak ko nga may paputol yung buhok ko, kaso lang nanghihinayang ako. At ito na nga, pinupuyuran ko na yung buhok ko dahil syempre iniingatan ko kagaya ngayon, Ramadan Kareem, ang dami kong lulutuin. Mamaya may makita silang napakalait na hibla ng buhok, sasabihin nilang lahat ng pagkain nilagyan ko na ng buhok, o diba? Ingat na ingat ako, kaya nga pinupuyuran ko na lang yan kahit sabihin yung basa.
mahirap na mapag-initan ka ng iyong employer. Minsan nag-aaway kami dito, sa totoo lang nagsisigawan. Pag sinisigawan niya ako, sinasabi ko, ba't mo ako sinisigawan? Hindi ako robot. Lagi yan ang sinasabi ko. Kung ayaw mo na sa akin, ibalik mo ako sa ahensya dahil maghahanap ako ng employer mas higit pa sa iyong kabaitan.
Kaya nga lagi kong sinasabing ganun sa kanya eh, kasi hindi naman sa tinatakot ko dahil pag nag-aaway kami, talagang grabe.
Sa totoo lang, grabe talagang lumalaban talaga ako dahil syempre karapatan ko rin na lumaban talaga. At guys, ayan, maraming salamat dyan sa inyo lahat. Big shout out sa lahat ng mga nanonood ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa inyo lahat dyan. Lahat ng mga OFW dito sa gitna ng silangan sa Arab country, huwag na huwag niyong kalimutan talaga, huwag niyong kalimutan na ang inyong sarili alagaan niyo. O, di ba? Ako mataba ako pero iniingatan ko pa rin yung sarili ko. Ayan, habang nagiinom ako ng mainit na tubig, hay, sinisilip ko pa yung aking kilay kung talagang kondisyon na kondisyon bang pantay ba o hindi. Pero pantay naman, no? Ayan, nagiinom ako ng mainit na tubig. At lahat ng mga OFW dito sa gitna ng silangan sa Arab country, binabati ko kayo at ingatan natin yung ating sarili na kailangan talaga huwag kalimutan kumain sa tamang oras. Ito lang itong panlaban natin dito sa Ramadan. At